Hanggang saan ang katapatan ni Congressman Paolo Pulong Duterte sa bayan o sa Beijing? Kamakailan, binatikos ni Davao City First District Representative Paolo Duterte ang Armed Forces of the Philippines, partikular si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior dahil sa pahayag nito ukol sa Typhon Mid-Range Missile System ng Estados Unidos na kasalukuyang nakadeploy sa Pilipinas. Ayon kay Duterte, tila nagpapasikat lamang sa Amerika si Brawner nang banggitin nitong kayang abutin ng mga missile ang China. Binalaan pa niya ang pamahalaan na baka hindi kayanin ng bansa kapag gumanti ang Beijing. Ngunit sa isang panayam sa radyo, mahinahong sinagot ni General Brawner ang pahayag ng kongresista. Giit niya, hindi China ang target ng mga missile. Ang layunin umano ng Typhon System ay palakasin ang kakayahan ng sandatahang lakas sa ilalim ng kanilang modernisasyon. "We are not provoking anyone," sabi ni Brawner. "We are only improving our capability to defend the country from any threat that tries to violate our sovereignty." Kasunod nito, naglabas ng pahayag ang A F P na naglilinaw sa sinabi ng kanilang Chief of Staff. Ayon sa kanila, General Brawner only stated a technical fact. Ang Typhon Missile System ay bahagi lamang ng pagsasanay at pagpapalakas ng depensa ng bansa, hindi para mag-udyok ng giyera o labanan ng China. Ngunit tila hindi doon natapos ang usapan. Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Jay. Tarriela, isang matapang na boses sa isyu ng West Philippine Sea, ay diretsahang tinuligsa ang pahayag ni Pulong Duterte. "Your rhetoric is not about peace," anya. "It is an obvious defense of China, echoing the very regime that views our exclusive economic zone as its backyard." Dagdag pa niya, ang mga ganitong pahayag ay pagtatangka lamang na linlangin ang mga Pilipino upang maniwala na mali ang manindigan laban sa pambubuli ng China. Ngunit kung susuriin, hindi ito unang pagkakataon na ang mga Duterte ay tila kumakampi sa Beijing. Sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ipinagmalaki niya ang tinatawag niyang malayang patakarang panlabas. Ngunit sa aktwal, ito ay naging pagtalikod sa Amerika at paglapit sa China at Russia. Siya mismo ang nagsabi noon, China, Philippines, Russia against the world.
Sa panahong iyon, tinanggihan ni Duterte ang mga joint patrol kasama ang Estados Unidos, pinagbantaan niyang wawasakin ang Visiting Forces Agreement at sinubukang ipatigil ang Enhanced Defense Cooperation Agreement, mga hakbang na naglagay sa Pilipinas sa mahina at delikadong posisyon. Pinakamasaklap, sa ilalim din ng Administrasyong Duterte, nagkaroon ng tinatawag na Gentleman's Agreement sa China, isang kasunduan na lihim at labag sa konstitusyon. Habang nakikipagkamay si Duterte sa Beijing, patuloy namang nagtayo ang China ng mga base militar sa West Philippine Sea, naglagay ng mga anti-ship missiles, radar at runway para sa kanilang mga eroplano. Kasabay nito, walang tigil ang panghaharas ng Chinese Coast Guard sa ating mga mangingisda. Mula dalawang libo labing anim hanggang dalawang libo dalawampu't dalawa, lalong lumakas ang presensya ng China sa ating karagatan. At ngayon, nakikita natin ang mga anak ng dating Pangulo na tila ipinagpapatuloy ang parehong tono. Tahimik si Vice Presidente Sara Duterte habang si Pulong ay lantaran ang retorika na tila pabor sa Beijing. Sa halip na ipagtanggol ang bansa, ang kanilang mga pahayag ay nagiging kasangkapan upang ipagtanggol ang mga interes ng banyaga. Maging ang Malacañang ay hindi pinalampas ang isyung ito. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, kailangan lang din po na lumakas ang ating puwersa at hindi tayo magaya sa nakaraang administrasyon na inutil pagdating sa China aggression. Makatotohanan at matalim, isang direktang pagpuna sa dating Pangulo at sa kanyang mga anak na patuloy na tila nagbubulag-bulagan sa harap ng pananakop ng China. Sa kabila ng lahat, nananatiling matatag ang sandatahang lakas ng Pilipinas. Ang A F P sa ilalim ni General Brawner ay hindi nagsisilbi sa anumang pamilya o banyagang kapangyarihan. Tapat ito sa watawat at sa saligang batas. Sa bawat sundalong nagbabantay sa karagatan at sa bawat mangingisdang lumalaban sa harassment, naroon ang tunay na diwa ng patriotismo. Ang pagtatangka ni Pulong Duterte na pagdudahan ng A F P ay hindi lamang kamangmangan. Ito ay pagtataksil. Sa panahong kailangan natin ng pagkakaisa, ang paghasik ng duda sa ating sariling hukbo ay paglalaro sa kamay ng mga kaaway ng bayan. Tandaan natin, ang katapatan sa bansa ay hindi nasusukat sa mga salita, kundi sa tapang na ipagtanggol ang dangal ng Pilipinas.
Ang mga sundalong Pilipino ay tumitindig, samantalang ang pamilyang Duterte ay patuloy na lumuluhod sa interes ng Beijing. Kung sang-ayon kayo sa pagsusuring ito, paki-like at paki-share po ang video. I-comment din ninyo ang inyong saloobin sa ibaba. Sa mga bago nating manunood at sa patuloy na sumusuporta, maraming salamat po sa inyo. Uh, mag-subscribe sa aking YouTube channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Patuloy nating patunugin ang kampana para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.